Ang sinisigaw ng lahat ay pot, Karylle.
Eh, may lipat eh.
Kung ikaw masusunod, sapat ka.
Okay, balikan mo na rito. Baka lumagpas ka na sa ano.
Okay. Kung ikaw masusunod, sapat ka.
Hindi, kung sa akin yung pera. Sa akin.
Ah, okay. Kung sa'yo ang pera.
Pero okay, kailangan mo nang magdesisyon. Kung gusto mo na lipat, pwede ka nang tumawid. Bibigyan natin ng tagda 2,000 piso ang 20 mabubunot.
Dahil wala pa nga ako. Kung may nasagot na ako ni isa, mas malakas loob ko.
Okay. Okay.
So, ang pinipili mo na ay lipat. Tama?
Lipat! Sorry po.
At dahil humakbang ka na, bigay mo na yung pera, Quiz Bong.
Ito na ang 40,000 pesos, Karylle.
So, merong maghahati-hati sa 40,000.
Okay. Yes.
Take 2,000 each.
Sigurado nang may maghahati na 20 madlang people natin at magkakaroon ng 2,000 kung sino man ang bububunot. At dahil hindi mo pinili ang pot, susubukan natin kung masasagot mo ang 650,000 jackpot question, okay? Maaari ka muna lumipat dito sa kabila at humarap sa akin. Ano sabi mo? If ever, geography? Tignan natin. Madlang people, hayaan natin si Karylle, no coaching. Tignan natin kung masasagot niya ang 650,000 question. Karylle, pamilyar ka ba sa mga lugar-lugar? Medyo.
Medyo, medyo.
Medyo. Sa Metro Manila?
Medyo.
Medyo. Ito na ang 650,000 jackpot question. Sa mga lungsod at munisipalidad sa Metro Manila, ano ang may pinakamaliit na populasyon o populasyon ayon sa 2024 datos ng Philippine Statistics Authority? Again, sa mga lungsod at munisipalidad sa Metro Manila, ano ang may pinakamaliit na populasyon ayon sa 2024 datos ng Philippine Statistics Authority? 5 seconds lang, Kay. Go.
San Juan.
San Juan. San Juan dahil
Isa akong ano, San Juaneño. Shout out sa mga taga White Cross Children's.
taga doon ka. Maliit lang ang San Juan.
Tsaka walang high-rise masyado.
Yes. Ang tanong, sa mga lungsod at munisipalidad sa Metro Manila, ano ang may pinakamaliit na populasyon ayon sa 2024 datos ng Philippine Statistics Authority? Ang sagot mo ay San Juan. Pinagpalit mo sa 650,000 question. Pinagpalit mo ang 650,000 question sa 40,000 na ipapamahagi natin sa Madlang People. At sinagot mo ang San Juan. Ito nga kaya ang pinakamaliit na populasyon sa Metro Manila. Karylle, San Juan is Wrong. Ang tamang sagot ay meron lamang 67,000 na population.
Ano sagot nyo, madlang people? Ay, si Kuya, alam mo? Ano? Anong sagot?
Ano sagot? Ha? Ang sagot mo ay Pateros.
Pateros.
Pateros is correct.
Wow!
Pateros.
Pateros.
Mm.
Kaya lang hindi siya...
Siya naman talaga yung guide ko kasi sabi niya li-pot, di ba?
Oo.
Ikaw nagturo sa akin li-pot. Ang lakas ng pakiramdam niya.
Yeah. <laughs> Pateros. Pateros ang pinakamaliit at ang pinakamalaki ay Quezon City with 3.8 million. Alam nyo, kaya hindi nagiging city ang Pateros. Kasi nga dahil napakaliit ng populasyon. Kaya hindi talaga kaya gawing city. Kaya hanggang ngayon, munisipalidad pa rin ang Pateros. Yeah. Again, good choice, Karylle!
Good decision, Karylle.
May possible na magkuwi ng 2,000 na 20 madlang people.
Yes!